Eh, anyong mga kabusan, ako nga pala si Glenn at isang O F W dito sa South Korea. At dahil nalalapit na nga ang araw ng kalayaan, kaya nagpapasalamat nga din ako bilang isang O F W dito sa bansang South Korea dahil nasaksihan o naranasan ko yung ganito at napasaya din.
Alam mo, bigla ako nanghina. Lalo ko nanghina kasi ang puro babae. Nakakapanghina kay mga babae kayo. Pero okay lang. Ay, sino? Ay, ang dami lalaki dito. Yung kumaway, akala mo, ang gwapo eh. Charot lang, biro lang, sir. Ha? Sir, lahat ng sinasabi ko, biruan lang dito, ha? Pero sa'yo nagkataon, totoo yun, ha? Masaya ba ang lahat? Naku, marami tayong gagawin ngayong araw. Walang uuwi dahil hanggang bukas tayo rito. Keber sa mga trabaho natin. Actually, first time ko po sa Busan dito. Tama ba pronunciation? Busan. Oo. Kasi nung lumipat ako, Busan. Oo. Yun talaga, same lang eh, di ba? Yung B nagiging P. Oo. Actually, dinala ko rin sa train. Nakakaloko ng mga zombie talaga. At sinamba ko. Sabi, ang Panginoon. <laughs> Charot lang. Hello, nanay. Nakakatuwa. Mm-hmm. Akala, alam mo, ina-expect ko talaga ngayong araw na to, mas marami ang bilang ng lalaki. O ito ha, para malaman natin ha. Magpalakpakan may kasamang hiyawan ng lahat ng mga kalalakihan. Marami-rami. Magpalakpakan lahat ng mga kababaihan. Napakarami. Eto na. Magpalakpakan lahat ng mga bayot na kagaya ko. <laughs> Ang daming bayot, mga demonyo. Nakakatuwa. O, eto na. Mag- Sandali, si Lola pumapalakpak pa. Ano to? <laughs> Charot lang. Alam mo, konti lang ang bilang ng mga kabab- mga kagaya ko rito. Ilan lang sila? One, two, three, four, five. Nakakatuwa. Ay! Ha? Wala, wala iba? Marami lang, nagtago lang, ayaw pang umamin. Oo. Diyos ko. Ito ang ganda ng opera, operasyon nito, ha? Charot, charot lang, biro lang. <laughs> Hoy, eto ha. May gusto lang akong ipaalam sa inyong lahat. Excited si ate. <laughs> Uy, eto, matanong ko lang ha. Kamusta naman kayo rito sa Korea? Alam ko napakalungkot ng uh, malayo sa pamilya. Di ba? Napakalungkot niyan. Kasi syempre, iba rito, naiwan ng mga minamahal sa Pilipinas, hindi makakatiis, magkakaroon ng iba rito. <laughs> Maraming ganyan eh. Nung iniwan tayo sa Pilipinas, syempre nandito tayo na ilang taon, nalungkot ka. Syempre sa paglalakad mo, may makikilala ka dyan. Di ba? Magkakabanggaan kayo, magkakatinginan. Ay, nag-work ka rin dito sa Korea. Oh, ilang taon na rin. Hanggang sa sila na. Sino nakaranas ng ganyan dito?
Sino dyan?
Si ano oh?
Ito?
Si sis ano oh?
Sino? Ay, kayo! Sino yung mga single na pumunta rito at nagkaroon ng jowa?
Di mo alam yun? Yung naka-violet yun oh.
Ah, ay, ito. Korea po ba kayo o Saudi?
Si sis Jen, Jen?
Nakabaong si nanay.
Jen, hindi.
Malamang underwear nito, linoleum.
Mary Joy, oo, kilala ka nun.
Charot lang.
Yung naka-violet yun oh.
Ang bango-bango niya, amoy Efficascent oil.
Kilala ko yan.
Biro lang nanay, ha?
Na-invite ko na sa church yan.
Oo. <laughs> Sino yung mga single dito na pumunta tapos nagkaroon ng jowa?
Nagtitinda ng ano noon. Nagtitinda ng pagkain noon.
Ay, ang sarap ni Kuya! Ang ganda ng katawan mo, Kuya. Tayo ka. Woo! Oh, wag na masyado ang ganda ng katawan. Wag na masyadong papalaki ng katawan. Mukha kang Ninja Turtle, ha? Sa kinasa likod, mukhang Korean na rin. Ang gwapo. Oo, no? Pero mas marami talaga yung kamukha ko, eh. <laughs> Promise.